Nanalo si Precious Paula Nicole sa kanyang unang International Acting Award. Hey everyone, welcome back sa channel. Kung mahilig ka sa mga kwento ng mga sumisikat na bituin, drag artistry, at inspiring win, magugustuhan mo ang isang ito. Ngayon ay binibigyang pansin natin si Precious Paula Nicole, isang Filipino drag performer na gumawa ng kasaysayan sa pagkapanalo ng kanyang unang International Acting Award. Sumisid tayo, para sa mga hindi pa nakakarinig, si Precious Paula Nicole ay ang nanalo sa Drag Race Philippines Season 1. Higit pa sa isang drag artist, siya ay nagtutulak ng mga hangganan, gumaganap sa mga club, nagpapanggap ng mga ikon, at ngayon ay gumagawa ng mga alon sa pelikula, kaya ito ang nangyari. Nanalo si Precious Paula Nicole ng Best Lead Performance Award sa 2025 CinePride Film Festival sa Los Angeles, California. Nakuha niya ito para sa kanyang papel bilang Sampaguita sa maikling pelikulang Lip the Real Assassin. Sa pelikula, si Sampaguita ay isang drag queen na bumaling sa isang buhay ng krimen upang mabuhay. Narito ang ilan sa mga mensaheng ibinahagi ni Precious tungkol sa kanyang pagkapanalo. Inilarawan niya ang pagkapanalo bilang magical dahil hindi niya inaasahan na manominate siya, lalong hindi maiuwi ang parangal. Iniaalay niya ang panalo sa mga kabataang naitilis panandang pandagdag, partikular sa mga nasa probinsya na maaaring pakiramdam na hindi maabot ang kanilang mga pangarap. Nagpasalamat din siya sa production team sa likod ng Lip the Real Assassin at sa direktor na si Jon Galvez. Bakit ito mahalaga? Isa itong milestone para sa representasyon, isang drag artist na kinikilala para sa isang lead acting performance sa isang international platform. Itinatampok nito kung paano nahihigitan ng drag ang pagganap upang magkwento ng nakakahimok, mga kwento ng tao. Ito ay nagbibigay inspirasyon, ipinapakita na sa talento at tiyaga, ang mga hadlang ay maaaring masira. Ang Lip the Real Assassin ay isang maikling pelikula at nagbigay ito kay Precious ng isang papel na emosyonal na layered, hindi lamang panoorin. Kasama sa paglalakbay ni Sampaguita ang kaligtasan at pagiging komplikado ng moral, ang CinePride ay isang film festival sa Los Angeles na nagdiriwang ng mga kwento at filmmaker ng Daitilis Panandang Pandagdag. Nangangahulugan ang pagkapanalo sa CinePride na nakikita ka ng isang internasyonal na madla na nagmamalasakit sa mga kakaibang salaysay. Dapat ding tandaan, ang direktor, si Jon Galvez, ay nanalo ng Best Director para sa parehong pelikula. Kaya ito ay isang dobleng panalo para sa mga Filipino queer storytellers. Ang Lip the Real Assassin ay makakakuha ng mas maraming tao na nanonood nito, mas maraming exposure. Maaaring magbukas ang higit pang mga pagkakataon para kay Precious sa mga pelikula, mga tungkuling lampas sa mga drag format. Ang panalo ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba pang mga artista at laitilis panandang pandagdag na ituloy ang pag-arte, pagkukwento, maging ang paggawa ng pelikula. Ang parangal ni Precious Paula Nicole ay hindi lamang isang personal na tagumpay, ito ay isang panalo para sa visibility, para sa representasyon, at para sa pagpapakita na ang kakaibang sining ay may puwang din sa seryosong pag-arte. Sinasabi nito, mahalaga ang iyong mga kwento. Ang iyong mga pangarap ay may bisa. Salamat sa panonood, lahat. Ano sa palagay mo ang panalo ni Precious? Mayroon bang iba pang kakaibang artista na gusto mong i-highlight ko? Mag-drop ng komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-ring ang kampana kung nandito ka para sa mga kwentong nakakapagpasigla. Kita-kita tayo sa susunod.